Abi Mendoza.
Magandang araw po, Miss Abby. Ako nga po pala si Joanne at naninirahan po dito sa Siquijor. October 31, 2007. Ito ang araw na hinding-hindi namin makakalimutang magpipinsan. Isang gabi ay nagkasama-sama kaming magpipinsan. At dahil minsanan lang din sila makapasyal dito sa aming probinsya, ay napagpasyahan namin ang salubungin ang araw ng mga patay para mag-ghost hunting. Si Jane, Ricky, Mel at Rusty ay mga pinsan kong buo. At sila ay mga naninirahan sa Maynila. Kaya pag nakakapasyal sila dito sa Siquijor, sa mga ganitong okasyon, ay talagang sinusulit namin.
7:00 na ng gabi. Uy, Joanne, ipasyal mo naman kami. Mag-ikot-ikot naman tayo sa labas at nabuburyo na kaming mga pinsan mo dito.
Sambit ni Jane. Pagkasabi nun ni Jane, ay bigla ko naman naalala ang isang abandonadong bahay na medyo may kalayuan sa bahay namin. Tutal ay araw naman ng mga patay. Okay lang ba sa inyo na mag-ghost hunting tayo? Sagot ko sa pang-aaya ni Jane. Biglang umayaw naman si Mel. Kasi bilang bunso sa aming magpipinsan ay matatakutin ito sa multo. Pero wala din itong nagawa, kundi ang sabayan ang trip ng kanyang mga pinsan. 7:00 na ng gabi at naghanda na kami para umalis ng bahay. Sakto at meron kaming dalawang motor, kaya hindi mahirap sa amin ang pumunta sa haunted house. Habang nasa biyahe kami, ay hindi mawala ang kaba sa dibdib ko. Dahil hindi ko alam kung ano ang mga posibleng mangyari pagdating namin sa haunted house. 15 minuto lang ang lumipas at narating na namin ang haunted house. Sa labas pa lang ay nakakatakot na itong tingnan. Madilim ang paligid nito at nakakapanindig balahibo ang katahimikan rito.
Dahan-dahan namin nilapitan ang bahay. Sa tindi ng takot na aming nararamdaman, ay nag-aya na si Mel na wag na lang ituloy at umuwi na. Habang si Rusty, Jane at Ricky ay excited ng libutin ang bahay, kahit halata sa mga mukha nitong kinakabahan din sila. Binuksan ni Ricky ang pinto at unti-unti namin nakita ang loob ng bahay gamit ang aming dalang flashlight. Pagkapasok pa lang naming lima sa loob, ay may biglang may narinig kaming yabag ng mga paa galing sa ikalawang palapag ng bahay. Di nagtagal ay sunod-sunod na ang kalabugan na naririnig namin, kaya hindi namin maiwasan ang mapasigaw at magtakbuhan. Tila walang gustong magpatinag sa takot dahil mas pinili pa naming akyatin ang pangalawang palapag para tingnan kung ano ang meron sa itaas. Pagkaakyat namin, ay nakita namin agad ang tatlong kwartong halos magkakatapat ang pinto. Pero may bukod tanging kakaiba doon sa isang pintuan dahil ito lang ang may pulang pintura. Hindi muna namin binuksan ang pinto. Sa halip ay sinilip muna namin mula sa butas ang loob nito dahil natatakot kami na baka kung ano ang meron sa loob dahil sa kakaibang kulay ng pinto. Sinilip ni Rusty ang maliit na butas at nagtaka ito dahil kulay pula din ang nakikita niya sa loob nito. Kaya pinasilip niya na rin sa akin at kay Jane ang loob nito at pare-pareho kami nang nakikita. Dahil sa labis na pagtataka, ay naglakas loob kaming buksan ang pinto na iyon. Pagkapasok pa lang namin ay ramdam agad ang bigat ng kwartong iyon. Hindi kami halos makahinga dahil sa bigat at lakas ng presensya sa loob ng kwarto. Habang tinitingnan namin ang bawat sulok nito, ay biglang nagkalabugan ang mga kagamitan at may biglang sumigaw ng "Alis!" na siyang naging hudyat sa amin ng magtakbuhan pababa at palabas ng bahay. Habang kami ay tumatakbo, ay biglang nagkalabugan ang loob ng bahay. Narinig namin hanggang sa labas.
Dali-dali kaming sumakay ng motor at tuluyan naming nilisan ang haunted house. Ramdam pa rin namin ang nginig habang nasa biyahe at hanggang sa makarating kami sa aming bahay. Di nagtagal ay dumating ang aking tatay. Nagtanong ito kung saan kami nanggaling dahil bakas sa mga mukha namin ang hingal at takot. Sinagot naman ito ni Mel na nanggaling kami sa haunted house. Nagalit ang tatay ko kung bakit daw kami nagpunta sa bahay na iyon. Hindi daw ba namin alam na panahon pa yun ng mga Kastila at mahigit ilang dekada nang nakatayo ang bahay na iyon. Kaya maraming takot ang pumasok doon dahil sa daming kababalaghan na nangyayari. Marami daw ang pinatay doon at inilagay lahat ng katawan sa isang kwartong pula sa ikalawang palapag. Halos buong kwarto ay nababalutan ng dugo dahil sa dami ng mga pinatay nung unang panahon. Sabi pa ng mga nagtangkang pumasok sa bahay na iyon, na kapag sumilip ka sa butas doon, sa pulang pintuan, ay tanging mga dugo ng pinagsama-samang patay ang iyong makikita. Nagulantang kaming magpipinsan sa aming narinig, na kaya pala pula ang kulay ng butas nung sinilip namin, ay yung pala'y mga dugo ng mga namatay ang aming nakita.